Good morning, good morning kung saan nandito tayo ngayon sa CCP. Kasama ko nga ito si Sir. So, kaway naman Sir. Si Sir Benjie, hindi pumunta eh. Kasama kami kagabi eh. Hindi niya siguro alam na <laughs> nagawi kayo dito eh. So, Sir, good morning sir. At nandito tayo ngayon. Naiba yung ating lugar. Dati-dati, nandito tayo sa circle nagkikita eh. So, nandito na naman tayo. So, ayan. So, nanonood tayo ng mga <laughs> sumasayaw. So, ito, tropa ni Sir Benjie ito. So, ngayon, nagkikita kami. Shout out sa'yo, Sir Benjie. So, nandito yung tropa mo. Kung sumama ka sa akin, magkikita kayo. So, <laughs> tamang-tama sana kung sumama ka sa akin, eh, umuwi ka na lang diretso eh. <laughs> So, ayan, tingnan mo yung mga tropa mo. <laughs> Andi dito sila lahat. Tamang-tama, nagkikita kami at naiba yung lugar ko. <laughs> So good morning, good morning sir sa ano. Ayan. Oh, maganda pala tong tambayan na ito eh. Mas lalo na siguro kung gabi. So guys, nandito yung Yate Club. Ano sa palagay mo, pag nanalo tayo ng loto, makakabili kaya tayo ng ganito? <laughs> So, pag ako'y nakabili ng ganyan, uuwi ako ng Mindanao, sasakyan ko yan. <laughs> So, sana at pagpalain tayo manalo ng loto. Kaso lang, hindi na tayo tumataya eh. Paano tayo mananalo kung ganyan, hindi na tayo tumataya? Kasi sabi nga nila, mas malapit pa yung tamaan ka ng kidlat sa kaysa tumama <laughs> ng ganyan. Kaya tayo naglaylo na at hindi na tayo nangarap ng ganun klaseng pangarap. Dito na lang tayo sa simple. So, ganito na lang. Pasyal-pasyal na lang dito. So, ganda sana kung napasama si Sir Benjie, nandito yung tropa mo. <laughs> Sayang, hindi ka sumama at magkikita-kita kayo dito. Pero bukas daw, di off kayo, magkikita kayo. So, saan kayo magkikita, sir?
Rizal Park.
Ah, Rizal Park kayo, Sir Benjie. So, kung di off ka bukas, <laughs> punta ka ng Rizal Park. So, nandito, sayang, nandito yung tropa mo. Maganda yung lugar na ito at naiba yung lugar ko ngayon. So, tayo muna ay manonood ng mga sumasayaw sayaw. So, dito.
Doon tayo sa TikTok na hataw. Ha? Ano yung TikTok? Doon tayo hataw kasi doon tayo medyo na ano, medyo mayroong ano, error. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
DJ Rolly Rar Techno Remix.
Ito na. Ba? Tanaw, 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 tanaw. Wait! Stop! Isa pa, isa pa! Nice one! Taas kamay! Go! Chorus! Pop!
Okay lang.
Pa! Pa! Wala, wala! Pakiyot! Isa pa, isa pang chorus! Wala, wala! Pakiyot, pakiyot, pakiyot! May stanza, let's go, hataw! Bawi! One! Bawi! Isa pa! Bawi! TikTok, TikTok! Then, target tayo pa pag-trending na. Bago ano ka, yung tagos, tagos. Tagos tayo rin, tagos. Lapit, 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 lapit!
DJ Rolly Rar Techno Remix.
Magandang dilag, puso ko'y iyong nabihag.
BSP, Go Navy, Navy Press Marine Team. So, nandito tayo sa likod ng opisina ng Navy, kung saan at tinitingnan natin yung magagandang yate. At palagay mo guys, pag tayo nanalo ng loto, makabili kaya tayo ng ganyang kagagandang mga yate? At saka makatira kaya tayo sa magaganda na ganyan na mga building? <laughs> So, mangarap lang tayo. Malay mo, may biglang Madinig ng ating nasa itaas ang ating pangarap na tayo biyayaan ng magagandang yate. <laughs> So guys, ganda ng building na yon, no? So bagong building yan. So likod ng BSP. So zoom natin para ano yon. Ganda guys. Yun. So yan yung mga bagong building sa Manila Bay. Sir, good morning sir. Para mapasama kayo sa vlog ko.
Yun oh.
So ayan, biyahe ni Benjie sir.
Yun. Anong, yun ang isusubscribe, sir?
Ayan. Oo, yun ang ano ko, pa-subscribe na lang sir.
Ano nga natin?
Biyahe ni Benjie.
Biyahe ni Kuya Benjie.
Biyahe ni Benjie lang. <laughs> So,
Shout out sa mga tropang Cavite.
ayan, Tropang Cavite, shout out Tropang Cavite. Anong pangalan niyo sir?
Philip.
Oh, sabi ni Sir Philip.
Shout out sa mga tropang 12.
Oh, shout out sa Tropang 12 sa Cavite.
12.
So, ayan, Sir Philip, biyahe ni Benjie.
Pangalan, kuya, pangalan? Biyahe ni...
Ni Benjie.
Paano Benjie, kuya?
Benjie, B-A,
B, B, A?
as in boy.
B, A, N, G, I, E.
B-E-N-G-I-E.
Biyahe ni Drew lumalabas.
<laughs> Biyahe ni Benjie.
Tama ba? Ah, biyahe.
Biyahe.
A few moments later.
Sige sir, salamat.
Hey, kuya, hanapin ko to, kuya.
Pa-support.
Oo.
<laughs> Sige ma'am, salamat ma'am. Oh, sige po, biyahe ni Benjie ma'am. Oh, sige po ma'am. Thank you po.
Hey, kuya, salamat. So, super kuya, hanapin ko.
Sige po, sige po.
Kuya, thank you.
Ganun ba? Napanood mo na ako. So maraming salamat ma'am. At <laughs> sige, thank you po. Sige, biyahe ni Benjie sir. Paki ano na lang. Oh, yan, yung tropa ni Kuya Sir Benz. So, <laughs> nagkita-kita kami. So, hanggang dito muli at tayo ay gagala pa. Hindi ko alam kung saan tayo makarating. Pero sa palagay mo, kung tayo ay papalarin na... Sir, good morning sir. So, shout out kayo sir sa aking vlog, Biyahe ni Benjie.
Bulabog, bulabog po, shoutout.
Oh, Bulabog, Bulabog Boys.
Shoutout nga pala sa Bulabog. Bulabog boys. <laughs>
<laughs> So, good morning Bulabog Boys. Shout out kayo sa mga ano ninyo.
Ano pangalan ng vlog
Ayan.
Shoutout sa pamilya ko.
channel mo kaya?
Biyahe ni Benjie.
Biyahe ni Benjie.
Oh, biyahe ni Benjie.
Ilan ang subscribers?
Shoutout sa'yo kaya.
Oh, sige. Shout out sa
Oh, ingat po.
Bulabog.
Bulabog Boys. So, pa-subscribe sir ha. Ah, sige, sige. <laughs> Ah. So, guys, nandito tayo ngayon. Nandito yung nakaparada yung aking Pajero. Ayan, nakikita ninyo. Ano kaya kung yun o yan?
Dito na lang tayo sa madali. <laughs> Huwag na natin pangarapin yon, mahirap na yon. So dito tayo. <laughs> So maganda sana kung ganon. Pero hindi natin pwede yung pang araw-araw kung ano, tayo magkaroon ng ganon. So nandito yung mga tropa ng mga malalakas pumadyak. So yan sila. So ito yung tambayan nila. So nagawi tayo dito sa lugar na tayo hanggang sa nakita natin yung mga tropa ni Sir Benjie. So ngayon guys, shout out kay Sir Benjie. Hindi ka sumama sa akin. Kung sumama ka sa akin ay nagkita-kita sana kayo ng tropa mo. So good morning, Son Sir Mondragon. At shout out ko sa iyo. Yan na yung ano ko sa iyo. Si shout out kita. So Brandon Mondragon, shout out sa iyo. Good morning. So hanggang sa muli. Dito na lang muna tayo sa ating paglalakbay. Biyahe ni Benjie. Kung hindi ka pa nakasubscribe sir, pasubscribe naman at pasupport na rin kung anong masasabi mo, pa-comments na rin. So like and comments, pa-share na rin. Good morning, good morning. Hanggang sa muli.